Talagang the world meets in SultanKudarat sa naging pagbubukas kagabi Nobyembre labing-walo ng kanilang twenty twenty-five KalimudanFestival, at kahit ang mga medyo malalayong lalawigan tulad niyan ay ginawan din ng S B nineteen na full blast at world class ang kanilang performances bilang headliner ng Hiraya P-Pop Concert na nagsilbing pambukas ng apat na araw na pagdiriwang sa naturang lalawigan. Bagaman na late ang umpisa ng palabas at inulan pa ang Capitol Grounds ng Isulan SultanKudarat dahil ng umiiral na Intertropical Convergence Zone sa Soccsksargen Region, hindi nagpakabog at hindi nainip ang mga eighty na naghintay. Basta mapanood lamang ang kanilang mga iniidolo na magbigay ng todo bigay na mga pagtatanghal. Hindi lamang yan, maski ang mga team bahay at team abroad sa ibang lalawigan ng Pilipinas at ibayong dagat ay binigyan rin ng libreng treat sapagkat isinahimpapawid din ito sa mga official social media pages ng SultanKudarat Provincial Information Office, maski ng page ni Governor Datu Pax Ali Mangudadatu. Trending sa Twitter ang hashtag na S B nineteen at Kalimudan twenty twenty-five at bukod sa personal na mga mementos at hiyawan ng mga eighteen, sinaludo rin ng mga kapwa fans ang kusang loob ng mga eighteen na mag-clean as you go o Claygo pagkatapos ng unang gabi ng konsyerto. Maski ang isa pang special guest ng KalimudanFestival na si SandaraPark, ang South Korean na lumaki sa Pilipinas at naging miyembro ng girl group na twenty-one, ay humanga rin sa natatanging galing at stage presence ng Mahalima. Excited na rin siyang makapagtanghal sa pagpapatuloy ng Hiraya P-Pop Fest na mangyayari naman ang kanyang time slot sa gabi rin ng Nobyembre twenty-two naman.
Halaw ang pangalan ng KalimudanFestival ng SultanKudarat sa Maguindanaoan term na Kalimudan na ang ibig sabihin ay pagsasama-sama o pagtitipon. Paliwanag pa ng provincial government ng SultanKudarat, swak na swak ang pangalan ng festival sa emosyon ng uh, kanilang ginaganap ngayon dahil ang uh, ipinapakita nito ay ang pagkakaisa, tibay at diversity ng mga mamamayan sa nasabing lalawigan na bagaman na medyo malayo ay ipinagmamalaki rin ang yaman ng kani-kanilang uh, local governance at mga mahahalagang bagay na pupwedeng dayuhin sa larangan ng uh, turismo.
Iyan ang totoong balita mula sa Mabuhay Radio Japan Worldwide. Sa bawat oras, bawat himig na nanatili kaming walang takot, walang pinapaboran. Ito ang Senbat sa Patrol number two, Stephen Saraspe Perez. Nag-uulat sa larangan ng S B nineteen dito sa ating Batangas Bureau.